Ang mga pangunahing gusali ng pamahalaan ay nagsisilbing simbolo ng poder ng kapangyarihan, kagaya ng mga kapitolyo sa mga probinsya, ang mga bulwagan ng lungsod at iba pa. Ang pinakatanyag sa lahat ay ang Palasyo ng Malakanyang na simbolo ng Estado Poder ng Pilipinas. Sa Autonomous Region in Muslim Mindanao naman, ang gusaling tumatayong simbolo ng poder ng kapangyarihan ay ang gusali ng Office of the Regional Governor na matatagpuan sa O R C Complex sa lungsod ng Cotabato. Ang marangya at nangingibabaw na gusaling ito ay itinatag pa noong taong nineteen seventy-five. Una itong tinawag na Office of the Regional Commissioner, ngayon ito'y nabansagan na bilang O R G Building. Sa gusaling ito, nagpatupad ng kanilang tungkulin ang walong gobernador ng A R M M. Mula sa unang Regional Governor na si Zacaria Candao noong nineteen ninety hanggang sa kasalukuyang Regional Governor Mujiv S. Hataman. Sa paglipas ng panahon ay sumabay din ang pagkupas at pagluma ng mga konkretong estruktura. Napansin ito ni Governor Hataman sa O R G Building. Kaya't ninais niyang ipaayos ito upang maipanumbalik ang dati nitong kagandahan at karangyaang nararapat lamang sa isang simbolo ng poder ng kapangyarihan. Sinimula ng full renovation nito noong Nobyembre taong twenty thirteen sa direksyon ng Department of Public Works and Highways o D P W H A R M M sa pamumuno ni Secretary Engineer Emil Sadain. Ayon sa kalihim, ang renovation cost ay aabot ng tatlong milyong piso. Inaasahan na matatapos ang renovation ngayong buwan ng Hunyo. Matatapos ang termino ng isang administrasyon, papalitan naman ito ng bago. At habang patuloy ang pag-ikot ng kapangyarihan, ang poder na nagsisilbing simbolo nito ay mananatiling nariyan. Ang O R G Building o anuman ang maging katawagang ipapalit dito sa hinaharap ay mananatiling tahimik na saksi sa tagumpay at pagkabigo ng mga namumuno at sa makulay na kasaysayan ng Bangsamoro. Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at Bureau of Public Information, ako si Mark Anthony Uy para sa The Working A R M M Government.